Hi mga kalalabs, kain na tayo. Meron tayong coffee. At meron akong coffee dito. Ayun na nga, mag ano um mag storytelling ta. So i-share ko lang sa inyo, no. So ako nag nag-diet tuod ko. Uh, akong kanon gamay lang na kaayo akong kanon. So naa ko'y bulad dire. Uh, naa pud ko'y duha ka pinaksiw. So mutubag lang ko sa mga pangutana, no. Uh, daghan jud nangutana sa akoa anyway. Daghan nangutana sa akoa um, sa pag-abroad. Uh, ngano kunong wala na ko wala na daw ko mo uh, kung nangutana sila kung mobalik pa ko pag-abroad. So although na-miss man nako ang abroad, no, na-miss nako ang abroad kay lami ra jud na nga lami ra jud nga naa tay trabaho na atong atong kaugalingon jud kita, no, na kanang makahawid tag kwarta nga ato gyud hinaguan, no. So karon mga mga kalalabs, uh, kalalabs kasi yung <laughs> ano ko sa vlog sa YouTube channel ko, kalalabs kasi. Ano um uh, may nakilala ako isang ano, ito yung dahilan, uh, sasagutin ko lang yung ano niyo, uh, hindi na ako mag-abroad. Uh, sa ngayon, in, in, pero may balak naman akong mag-abroad, pero sa ngayon um, hindi muna. So three years na ako nag-stay diri sa Pinas, three years na. So yun na nga, um, na meron kasi akong nakilala na foreigner sa YouTube channel ko. So siya yung dahilan uh, kung bakit hindi ako bumalik. Anyway mga kalalabs, meron na talaga akong um, kontrata pabalik sa Kuwait. Pabalik sa Kuwait sa aking amo. So hindi ako tumuloy kasi kasi nga uh, yun na nga, nakilala ko yung afam ko sa YouTube channel ko na nakikita niya ako sa sa live ko na umiyak ako kasi yun na nga ang time na pa ano na ako, um, paalis na ako. Yun na yung time na paalis na ako, uh, two thousand twenty-three. So yun na yung time na paalis na ako. Nakita niya sa live ko na umiyak ako kasi kasi nga uh, nagpapaalam kasi ako na ano, na sabi ko nga uh, hindi pala um, basta hindi hindi easy na ang lumayo sa pamilya, yung ganun sa mga anak. So ayun, nung umiyak ako, andun pala siya, uh, nakinig, um, nakita niya yung live stream ko. So ayun, minessage niya, uh, minessage niya ako, uh, sabi um, uh, hindi hindi uh, nakatanggap ako ng message sa aking PayPal. Uh, pero wala wala siyang binigay na pera, no. Nag-message lang sa PayPal ko. Sabi niya na it's uh, sabi niya uh, bigyan daw niya ako ng ano, uh, nang uh, nanghingi siya ng aking email address. So nanghingi siya ng aking email address. So sa laktod mga ano, mga mga kalalabs, no, uh, binigyan ko siya ng aking email address. Ayun na, uh, kinabukasan nakatanggap ako ng email na di ko alam kung sino yung tao na yon. So yung yung na inopen ko, nabasa ko, nagpakilala siya na ano, sabi niya, "It breaks my heart. I saw you in your live stream that you crying." Sabi niya na uh, you live, uh, sabi niya na ano kanang uh, namubiya na pud kuno ko sa akong mga anak. So naaluoy siya, naawa siya, naawa siya sa mga anak ko na biyaan na pud diay kuno nako akong mga anak. Tapos isa pa, naluoy pud siya sa kuha na kabalo siya nga ang abroad is hindi basta-basta. So yun na, sabi niya. Ayun, hanggang sa sa sa, sa ano um, madaliin natin mga mga ka-viewers, no. Uh, madaliin natin. Uh, sinabi niya, nagtanong siya sa akin kung anong magandang business na para hindi na ako bumalik ng abroad, ganun ganun. So yun na nga, um, sa ano, sa laktod, um, ano natin yung story, madal, uh, ano natin, um, ano pa tawag, ano pang tawag niyon, um, ah, sa laktod ano, uh, yun na nga, nagka ano na kami, nagkaigihan na kami, um, nagkaigihan na kami, yun na.
Na, hapit lagi makilo. Tulo ka buok ni.
So yun na, um, Ah, inoffer ko yung fish pond namin. So, ayun. So, yun na sa um, ano na mga ka-viewers, no? Um, ayun, ah, sabi niya siya daw ang mag ano, bahala. Mm. Hanggang sa hanggang sa naging kami, so sinabi niya magkano yung sahod mo sa sa abroad. So, yun ang ibibigay niya sa akin buwan-buwan. So, yun ang mga kasari, ang uh, mga kalalabs, no? So, yun yun ang dahilan kung bakit hindi ako na bumalik sa abroad kasi ah, may nagsahod sa akin, ay yung aking foreigner. So, yun lang mga kalalabs. So, napakasarap ano, ah, sa feeling na meron kang merong isang taong nagmamahal talaga sa'yo ng sobra-sobra. So, yun lang mga kalalabs.